Naisip mo ba na ang mga saging ay maaaring makasama sa iyong kalusugan kung ito'y kinain sa maling paraan? Karamihan sa atin ay lumaki sa paniniwalang ang saging ay isa sa pinakamalusog na prutas. Punong-puno ito ng potasyo, madaling tunawin, at isang natural na paborito para sa agahan o merienda. Ngunit sa ilalim ng tiyak na kondisyon o gawi, ang mismong saging ay maaaring palihim na maging hindi mabuti para sa iyo. Lalo na pagkatapos ng edad na animnapu. Kapag ang iyong katawan ay mas naging sensitibo sa asukal, pagtunaw at pamamaga. Mahalagang malaman kung paano ang tila inosenteng prutas na ito ay maaaring magdulot ng pinsala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang paraan kung paano ang saging ay maaaring maging isang bagay na hindi na nakakatulong kundi nakakasama pa. Mula sa kung paano mo ito itinatago hanggang sa kung ano ang iyong isinasabay dito. Bawat punto ay maaaring magulat ka. At sa huli, malalaman mo ng eksakto kung ano ang dapat iwasan at kung paano panatilihin ang saging bilang kapaki-pakinabang sa iyo, hindi bilang kalaban. Manatili hanggang sa dulo dahil ang huling pagkakamali ay isang bagay na ginagawa ng karamihan ng hindi namamalayan. Okay, simulan na natin. Unang pagkakamali, pagkain ng saging na may amag o sobrang hinog. Karamihan ay akala hanggat hindi pa ganap na itim ang saging, ligtas pa itong kainin. Ngunit kapag ang saging ay may malalim na kayumanggi o itim na batik, lalo na kung may namuong mabuhok na amag malapit sa tangkay o balat, maaaring hindi na ito basta hinog lang. Maaari itong kontaminado at ang tila hindi nakakapinsalang mantsa ay maaaring nagtatago ng mga lason na hindi kailangan ng iyong katawan. Ang amag sa saging ay kadalasang dumarating ng tahimik. Maaaring hindi mo ito makita maliban kung titingnang mabuti. Nagsisimula ito sa mga bahaging may basag o pasa at habang kumakalat, maaari itong maglabas ng mycotoxins, mga kemikal na nakakairita sa digestive tract, nagpapahina ng immune system, at sa mga sensitibo, nagdudulot ng reaksyon tulad ng pagduduwal, pananakit ng ulo, o kahit mga sintomas sa paghinga. Halimbawa si Evelyn, pitumpu't apat na taong gulang. Kumakain siya ng saging tuwing umaga kasama ng oatmeal. Ngunit isang linggo, napansin niya na masama ang pakiramdam ng kanyang tiyan na may bahagyang kabag at pagkapagod na tila walang dahilan.
Matapos alisin ang iba pang posibleng sanhi, mas mabuti niyang tiningnan ang kanyang mga saging at napansing ilan sa mga ito ay may amag sa ilalim ng balat. Akala niya ay natural na pagkahinog lang ito, ngunit hindi pala. Nagbabago ang iyong katawan sa pagtanda. Ang lining ng iyong tiyan ay nagiging mas delikado. Ang iyong immune response ay bumagal. Kaya ang mga bagay na hindi mo pinapansin noong apat na pung anyos mo ay maaaring maging seryosong problema sa edad na pitumpu o walumpu. Ang susi ay ang pagkilala kung kailan ang saging ay hindi na dapat kainin. Ang ilang batik ay okay lang, medyo malambot ay pwede pa. Ngunit kapag ang saging ay may amoy na fermented, malagkit ang pakiramdam, o may madilim na likido sa may tangkay, oras na para itapon ito. Huwag kang kukuskus lang sa may sira at kakainin ang natitira. Kapag may amag na, maaaring kumalat ang mga lason sa buong prutas kahit hindi mo ito makita. At isa pa, kung masyadong mabilis mahinog ang iyong mga saging, huwag mo na lang iwan sa counter. Ilipat mo ito sa ref. Madidilim ang balat nito, ngunit ang loob ay mananatiling sariwa ng mas matagal. Maaari mo ring i-freeze ang hinog na saging at gamitin ito sa smoothies o pagluluto sa halip na hayaang masira ito sa counter. Ang isang magandang saging ay maaaring maging malusog na pagpipilian, ngunit ang isang masamang saging ay maaaring palihim na lasunin ang iyong tiyan. Kung mas binibigyan mo ng pansin ang mga palatandaan, mas napoprotektahan mo ang iyong sarili mula sa isang bagay na mukhang ligtas, ngunit hindi naman talaga. Pangalawang pagkakamali, paghahalo ng saging sa mga pagkaing mataas sa asukal. Maaaring mukhang magaan at masustansyang merienda ang saging, pero kapag isinama mo ito sa mga pagkaing puno ng asukal, ang natural na tamis nito ay maaaring maging sanhi ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Lalo na itong mahalaga para sa mga matatanda kung saan kahit maliliit na pagbabago sa dieta ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa pagproseso ng glukosa ng katawan. Ang saging ay natural na may asukal at hindi ito masama. Kung kakainin ng mag-isa, dahan-dahan itong naglalabas ng enerhiya, lalo na kapag isinama sa fiber o protina. Pero kapag kinain mo ang saging kasabay ng matamis na pastry, cereal na may asukal, o inuming kape na may pampalasa, iba ang epekto.
Maaari itong magdulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. At pagkatapos ng pagtaas, babagsak ito ng husto. Maaari itong magdulot ng pagkapagod, brain fog, pagkairita, o pagkahilo, mga sintomas na akala ng maraming matanda ay bahagi lang ng pagtanda, pero sa totoo ay dahil sa pagkain. Halimbawa si Irene, pitumpu't anim na taong gulang. Tuwing umaga, kumakain siya ng saging, muffin, at flavored coffee. Akala niya ay magandang simula ito ng araw, pero bago magtanghali, nararamdaman niya ang pagkahilo, antok, at hindi maganda ang pakiramdam. Sinabi ng doktor niya na hindi lang ito dahil sa edad, kundi dahil sa roller coaster ng blood sugar. Nang sinimulan niyang isama ang saging sa boiled egg o plain Greek yogurt imbes na sa matatamis, nag-level out ang enerhiya niya at nawala ang pagbagsak ng pakiramdam bago magtanghali. Ang aral? Mahalaga kung anong isasama mo sa saging. Kung kakainin mo ito ng mag-isa, okay lang para sa iba. Pero kung ang iyong araw ay puno na ng refined carbs o matatamis, ang pagdagdag ng saging ay maaaring magpalala pa. Hindi ibig sabihin nito na dapat iwasan ang saging, kundi kailangan ng balanse. Pumili ng whole grains, protina, o healthy fats kung kakain ka ng saging. Lagyan ito ng peanut butter. Isama sa high fiber na almusal o itabi bilang merienda sa hapon kapag mas stable ang blood sugar mo. Hindi mo kailangang itigil ang pagkain ng saging, pero kung isasama mo ito sa donuts, matamis na tinapay, o kahit sa sugary smoothies, hindi ito makabubuti sa iyong katawan. Lalo na pagkalampas ng animnapu, kung kailan bumababa ang insulin sensitivity at mas delikado ang epekto nito. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkakamali, pag-iimbak ng saging sa nakasarang plastic bag. Maaring mukhang magandang ideya ang pag-iimbak ng saging sa plastic bag para manatili itong sariwa. Pero para sa mga matatandang nagsisikap na mapreserba ang prutas, ang karaniwang gawaing ito ay maaaring magdulot ng kabaligtaran. Kapag nakasil ang saging sa plastic bag, naiipon ang init at moisture na siyang perpektong kondisyon para sa bakterya, amag at maagang pagkasira.
Ang saging ay isang buhay na prutas. Kahit na napitas na ito, patuloy itong nagkakamadura at naglalabas ng natural na gas na tinatawag na ethylene. Kapag nakasarang plastic bag, walang takas ang ethylene, kaya mas mabilis lumambot at masira ang saging mula sa loob. At kapag nagsimulang mamuo ang moisture, magkakaroon ng mainit at mamasa-masang espasyo na pabor sa bakterya. Isipin si Doris, walumpu't dalawang taong gulang. Mahilig siyang bumili ng maraming saging at ilagay ito sa plastic bag na mahigpit na itinatali para manatiling sariwa. Pero sa loob ng dalawang araw, napansin niyang malambot na ang mga ito at may isa pang nangangamoy. Nang buksan niya ang bag, may nakita siyang malabnaw na film sa loob at simula ng amag. Ang akala niyang paraan para mapreserba ang prutas ay siya palang dahilan ng mas mabilis nitong pagkasira. Ang mas mabuting opsyon, hayaan mong makahinga ang saging. Ilagay ito sa room temperature sa well-ventilated na lugar. Kung gusto mong pabagalin ang pagkahinog, balutin ang tangkay ng foil o plastic wrap para mabawasan ang pagkalat ng ethylene. At kung sobrang hinog na ito, balatan at ilagay sa freezer. Huwag itong ikulong sa plastic. Para sa mga nag-iimbak ng hiniwang saging, huwag itong ilagay sa sealed bag nang hindi nilalamig. Sa loob ng maikling panahon, ang oxidation at pagdami ng bakterya ay maaaring magbago sa kemikal na komposisyon, texture, at kaligtasan nito. Mas mainam na ilagay ang hiniwang saging sa glass container, palamigin, at kainin sa loob ng isang araw. Ang layunin mo ay hindi lang pigilan ang pag-itim ng saging, kundi panatilihin itong ligtas, malinis, at puno pa rin ng nutrients na inaasahan mong makuha mula rito. Ang simpleng gawi sa pag-iimbak ay maaaring magkaroon ng malaking epekto, lalo na sa mga may mahinang immune system o sensitibong digesyon. Ang pag-iwas sa plastic bag para sa saging ay hindi pagiging pihikan, kundi pagprotekta sa iyong kalusugan mula sa mga bagay na hindi mo nakikita hanggang sa huli. Pang-apat na pagkakamali, pagkain ng saging ng walang laman ng tiyan. Madalas ituring ang saging bilang mabilis at madaling almusal, isang bagay na maaari mong kunin ng nagmamadali. Ngunit kapag kumain ka ng saging kaagad sa umaga nang walang laman ng tiyan, maaring hindi ito magbigay ng enerhiyang inaasahan mo. Sa katunayan, maaari itong magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar na susundan ng mabilis na pagbagsak, lalo na sa mga matatanda na ang katawan ay hindi na gaanong epektibo sa pag-regulate ng insulin tulad ng dati.
Ang saging ay mayaman sa natural na asukal, lalo na sa glukosa at fruktosa. Kapag ito ay kinain ng walang protina o fiber na magpapabagal sa pagtunaw, mabilis itong maa-absorb sa dugo. Nagdudulot ito ng pansamantalang energy boost, ngunit hindi ito nagtatagal. Pagkatapos ng pagtaas, babagsak ang iyong blood sugar na nagiiwan sa iyong mas pagod, mas gutom o kahit nahihilo. Isipin si Barbara, pitumpung taong gulang. Dati, kumakain siya ng saging kaagad sa umaga bago maglakad. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, nagsisimula siyang makaramdam ng panginginig, hilo at sobrang gutom. Akala niya ay dahil lang ito sa pagtanda, ngunit ipinaliwanag ng kanyang doktor na ang saging na kinain ng mag-isa ang nagdudulot ng mabilis na pagtaas at pagbagsak ng blood sugar. Ngayon, kumakain na siya ng kalahating saging kasama ng ilang almendras o isang maliit na piraso ng keso at hindi na niya nararanasan ang mga sintomas na iyon. Ang pagkain ng saging ng walang laman ng tiyan ay nakakaapekto rin sa acid level ng tiyan. Ang mataas na magnesium at potassium content nito ay maaaring makagulo sa digestive balance, lalo na kung meron ka ng acid reflux, indigestion, o sensitibong tiyan. Maaari kang makaranas ng kabag, acid, o kahit pagduduwal, hindi dahil masama ang saging, kundi dahil kailangan ng iyong tiyan ng buffer. Kaya ano ang solusyon? Simple lang, huwag kumain ng saging ng mag-isa sa umaga. Magdagdag ng kaunting taba o protina, isang bagay na magpapabagal sa pagtunaw at tutulong sa iyong katawan na i-process ang asukal ng mas maayos. Ang ilang piraso ng mani, isang nilagang itlog, o kahit kalahating hiwa ng whole grain toast ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Hindi ang saging ang problema, kundi ang timing at paraan ng pagkain. Habang tumatanda ka, mas nagiging sensitibo ang iyong digestive system sa unang pumapasok dito. Ang isang maliit na adjustment sa paraan ng pagkain mo ng saging ay maaaring makatulong upang maiwasan ang pagkapagod, gutom, at discomfort na madalas isisi ng mga matatanda sa pagtanda lang. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Panglimang pagkakamali, pagluluto ng saging sa mataas na temperatura. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang saging ay nakakasama lamang kapag ito ay panis o kinain kasama ng asukal. Ngunit ang isang nakakagulat na paraan kung paano nawawala ang halaga nito ay kapag ito ay niluto sa mataas na temperatura. Maaaring i-bake ito sa muffins, iprito sa mantika, o i-microwave para lumambot. Ang matinding init ay maaaring unti-unting sirain ang nutrients na nagpapaganda sa saging para sa iyo. Ang saging ay mayaman sa vitamin C, potassium, at isang compound na tinatawag na dopamine. Oo, ang parehong dopamine na ginagamit ng utak mo para sumaya. Ngunit ang mga nutrients na ito ay sensitive sa init. Kapag na-expose sa mataas na temperatura, mabilis masira ang vitamin C, bumababa ang dopamine levels at kahit ang potassium na medyo stable ay maaaring matanggal sa cooking liquid at mawala ng tuluyan kung hindi makonsumo. Isipin si Lilian, animnapu't siyam na taong gulang. Gustong-gusto niya ang mainit na hiwa ng saging na may cinnamon na inihanda sa microwave, isang panggabing treat. Ngunit nang mapansin niyang bumagal ang kanyang digestion at bumaba ang enerhiya, kumonsulta siya sa kanyang nutritionist. Nalaman niya na ang pag-init ng saging sa microwave ay nag-aalis ng mahahalagang nutrients habang winawasak din ang fibers na tumutulong sa digestion. Hindi ito nagdudulot ng sakit, ngunit hindi rin ito nakakatulong sa kanyang katawan. Mayroon ding hidden concern kapag ang saging ay ipinrito o inihanda bilang matamis na dessert. Ang init at asukal ay nagdudulot ng pagbuo ng mga compound na tinatawag na Advanced Glycation End Products, A G E S. Ang mga compound na ito ay nag-aambag sa pamamaga, paninigas ng kasukasuan, at mas mabilis na cellular aging. Para sa mga seniors na may arthritis o chronic fatigue, ito ay isang bagay na dapat iwasan. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka na pwedeng magluto ng saging, ngunit kung gusto mong makuha ang pinakamaraming health benefits, mas mainam na hilaw ito. Kung kailangan mo itong painitin, gumamit ng banayad na init sa maikling oras at iwasang isama ang asukal, butter o processed flour na lalong nagpapalala sa pinsala. Ang saging ay makapangyarihan ngunit delikado, at ang paraan ng paghahanda mo rito sa kusina ay may malaking epekto. Kaya sa susunod na maghahanda ka ng mainit na banana dessert, tanungin mo ang sarili kung worth it ba ang comfort para sa trade-off. Dahil ang prutas na dating nagpapasaya at nagpapagaan sa iyong digestion ay maaaring unti-unting nawawala ang halaga nito. Isa-isang microwave zap.
Pangwakas na mga kaisipan, sa puntong ito, malamang napagtanto mo na ang problema ay hindi ang saging, kundi kung paano natin ito kinakain. Ang bawat isa sa limang habits na ito ay tila maliit, ngunit sa paglipas ng panahon, maaari itong makaapekto sa mga benepisyong inaasahan natin mula sa prutas na ito. At pagkatapos ng animnapu, kapag mas sensitive na ang iyong katawan sa asukal, pamamaga, at indigestion, mas mahalaga ang mga detalye na ito. Ano ang pinakatumatak sa iyo? Ang paraan kung paano kumalat ang mold sa sobrang hinog na prutas nang walang babala? O kung paano nagiging blood sugar spike ang saging kapag isinama sa matamis na almusal? Baka naman lagi kang nagmi-microwave ng saging para sa convenience, nang hindi namamalayan kung ano ang nawawala sa proseso. Ang video na ito ay hindi para takutin ka na huwag kumain ng saging. Ito ay para tulungan kang kumain nito ng may tamang layunin, para protektahan ang iyong enerhiya, digestion, at overall wellness sa pamamagitan ng ilang matalinong pagpipilian. Dahil kapag kinain mo ang saging ng tama, ito pa rin ay isa sa pinakaabot kayang, masustansya at nakakabusog na prutas na maaari mong mahanap. Kaya sa susunod na makakita ka ng saging sa iyong counter, tingnan mo itong mabuti. Tanungin mo ang sarili kung oras na ba para kainin ito, itapon, o isama sa mas masustansyang pagkain. Mapapansin ng iyong katawan ang pagkakaiba kahit na ito ay subtle. At sa paglipas ng panahon, ang maliliit na pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng mas malakas, mas steady, at mas malusog na bersyon mo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga komento, mag-iwan ng mensahe sa ibaba, at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motivation at encouragement. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.